Guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng masarap na inihaw na leeg. Ayan guys, ito yung aking leeg. Oh. Nabili ko ito sa aking supplier. Ayan guys, oh. Ang lalaki guys. Ayan, oh. Ang hahaba niya. Kaya tuwang-tuwa yung aking mga customers dito kasi ang lalaki niya. Ayan guys, oh. Ang lalaki. Ngayon guys, ang unang proseso ay para matanggal natin yung ito, ano to eh, tawag dito, madulas. Kasi yung liig niya madulas yan eh. Ayan, ayan. Ayan guys, ang gagawin natin yan para malinis yan, para maganda ang pagkakalinis, bubuhusan natin siya ng suka. Ayan guys, lalagyan natin siya ng suka. Ayan guys. Ayan. Then, asin. Ayan, asin. Ayan. Ayan, budburo natin siya ng asin para pantanggal siya ng lansa, tsaka yung suka, pantanggal ng lansa. Din yung asin para umalis yung kapit na dulas dun sa sa liig. Ayan guys. Tapos halo-halo natin ganyan para matanggal yung mga dulas dun sa nakakapit dun sa liig niya. Tsaka at the same time, yung amoy niya, mawawala rin yung amoy ng lansa ng liig. <clears throat> Ayan guys. Ayan. Ayan, mapapansin nyo guys, yung tubig niya, lumalabo na siya. Parang nagkukulay siyang cream ang kulay kasi natatanggal nga yung mga dead skin na galing dun sa liig. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Yan. Pag nasalat yung ganyan, tapos medyo kumakapit sa sa daliri nyo yung balat nung liig, ibig sabihin malinis na siya. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Kumakapit na doon sa kamay natin yung balat ng liig ng manok. Ayan guys, oh. Tapos ilalagay natin siya dito. Pero dapat dalawang hugas to guys. Dalawang hugasin natin para mas malinis. Ayan guys. Tapos, pwede natin isa-isahin ganyan. Pero kung nagmamadali kayo, ganyan-ganyan muna natin to. Tapos, ayan, lamas-lamasin natin ganyan. Ayan. Para mas madali. Ayan, malinis na rin naman yan.
Ayan guys. Ayan. Then meron to guys na ano, yung sinasabi ko, yung parang yung sa ano, yung daanan nung kinakain ng manok dito. Parang ano ko sa tao, esophagus, yun ganun. Meron siya makukuha dyan, tatanggalin niyo yun guys, kasi yun yung ano, yung tinatanggal ko lagi pagka yung sa ganitong liig. Pero wala siya oh, wala siya, malinis siya. Ayan. Yan guys. Yan, lalagyan na natin dito sa isang, sa trainer. Yan oh. Yan. Dapat yung butas ang ano, ang salaan. Yan, dapat yung salaan. Oh, para ano, yung mga natitirang tubig matanggal. Yan. Yan guys. Yan. Yan. O, tingnan guys, oh, yung tubig. Yan oh. Kulay cream yung tubig. Kasi nga ito yung dumi na galing dito sa lieg. Yan. At saka yung sibo, oh, yung ang daming sibo ng tanggal. Yan yung mga sibo-sibo guys. Yan. <clears throat> Isang hugas pa natin ito guys. Yan guys, yan malinis na oh. Frozen kasi itong ano liig ko, kaya ano, yan, hindi pa masyado siyang ano, nakabaluktot pa yung iba. Yan. Yan oh. Yan lang guys, oh. Humahapit na doon sa kamay. Hindi katulad kanina na pag ganyan mo siya, dumudulas yung kamay mo. Ngayon, no, ayan, oh. Oh, dumidikit na yung aking kamay sa liig. Ibig sabihin nun, malinis na po siya. Ayan. Ganun na lang natin para mas madali. Ayan. Then, ilalagay natin siya dito para matanggal yung tubig. Tapos, kasunod nito guys, imamarinate na natin siya. Ayan. Ayan. Oh. <clears throat> Baba na. Yan guys, oh. Yan, pinapatulo lang natin yung tubig para hindi siya humalo dun sa ilalagay nating marinade. Kasi tatabang yung marinade kung makahalo yung tubig. Imimix kasi natin dito yung marinade. Ayan, imimix natin siya dito. Hanggang 4 hours natin na dapat ima-marinate. Pero kung mabilisan, kung halimbawa, isasalang nyo kagad, ang ginagawa ko dito guys, <clears throat> ini-inject ko para tagos hanggang buto yung lasa ng lieg. May dalawang paraan ng pag-marinate ng lieg. Ito. Yan, mayroong konti pang tumutulo. Ang ginagawa ko guys, pwede siyang i-mix mo lang yung marinade dito. Dito sa lieg. Tapos ibabad mo ng 3 to 4 hours para kumapit yung lasa ng ating marinade. Or kung mabilisan naman at gusto mo nang makapagluto kagad, yung ginagawa ko guys, ito. Ayan guys. Ginagawa ko. Yan. Ini-inject natin yan dito sa lieg para yung kapit na kapit yung lasa hanggang sa buto. Kaya sarap na sarap yung ating mga customer. Ayan guys. Oh. Buto, laman hanggang balat, malasa ang ating lieg. Kaya tuwang-tuwa ang ating mga customer dahil malasang malasa daw yung ating inihaw na lieg. Yun lang guys. Thank you for watching.